Bakit ganun? Sabi ko, parang ang hirap-hirap abutin nung gusto ko.
Sa murang edad na 17 ay sumabak na sa pagtatrabaho si Jane. Dahil sa pagiging likas na achiever ay mabilis niyang naabot ang mataas na posisyon. Mula sa pagiging service crew sa isang fast food chain hanggang sa siya'y maging store manager.
Single parent ako, may dalawa akong anak. Ako lang at saka yung mga anak ko ang sentro ng buhay ko.
Sa pagnanais na maitaguyod ang dalawang anak ay nagtrabaho si Jane sa Middle East.
Ang 2 years ko sa Bahrain is restaurant manager ako.
Dahil sa udyok ng mga kaibigan ay naengganyong makipagsapalaran si Jane sa Qatar at doon nagsimula ang kanyang kalbaryo.
Sobrang hirap ng pinasok ko as a tourist visa. Kasi hindi ako ma-approve-approve. Kailangan ko mag-exit. Kailangan kong magbayad ng malaki sa mga penalties. Wala akong ibang inaasahan kundi mga friends ko lang. Halos isang rim na na resume ang kinalat ko sa buong Qatar eh.
Sa halos isang taong pamamalagi ni Jane sa Qatar ay hindi siya pinalad na makahanap ng permanenteng trabaho.
Sasabihin, hindi ka qualified sa visa dahil tourist ka. Nagpa-part-time ako, naglilinis ako ng mga bahay ng Arab, ng mga Lebanese, para masustain ko lang yung mga needs ko. Nahihiya ako kasi wala akong work. Hindi ako sanay ng hindi nagtatrabaho kasi for 13 years, hindi ako nawala ng trabaho. My God, ano ba talagang gusto mo para sa akin? Dinala mo ako dito, hindi naman ako magkatrabaho. Ayoko umuwi. Gusto ko magstay dito kasi ano sasabihin ng mga anak ko, ba't ka nagpunta doon? Wala ka naman palang work. Dumating na sa point na ayoko na. Gusto ko nang matulog na hindi na magigising para matapos na yung problema.
Sa pinakamadilim na sandali ng buhay ni Jane ay sumilay ang isang liwanag.
Filipino family, especially our OFWs that you're abroad. And so we want to bless you tonight. That's why we want to pray. Abroad for a while, Father, and they're lonely. It's not easy to be in a different country, a different culture, Lord God, and yet away
Ayoko nang mag-control ng buhay ko. Ikaw na bahala.
to them, Lord God.
Napapagod na kasi ako.
Would you just shower them with your love?
Ang pagsukong iyon ni Jane sa Panginoong Hesus ang naging daan sa pagbabago sa kanyang buhay.
May they feel when they're so lonely, may they feel your warm embrace, Lord.
Hindi nagtagal ay natanggap si Jane bilang store manager sa isang fine dining restaurant. Ngunit makalipas ang 6 na buwan ay sinubok ang kanyang pananampalataya.
Nag-declare ang company ko ng bankruptcy.
Sa panibagong pagsubok na dinadaanan ay nabago ang pananaw ni Jane at nagdesisyon siyang umuwi na lamang ng Pilipinas.
Kaya kailangan niya rin akong pauwiin para masubaybayan ko naman yung mga anak ko.
Ngayon ay isang bagong pinto ang nagbukas para kay Jane.
Kumukuha ako ng beauty care sa TESDA kasi passion ko yung mag-ayos ng tao. Mas fulfilled ako ngayon kasi Alam ko na ginaguide niya ako. Tumawag yung nanay ko from Australia na wala man daw akong trabaho, susuportahan niya pa rin ako kahit na nandito ako sa Pilipinas. Hindi ko alam kung kailan ulit ako mag-work. Basta sabi ko sa kanya, next year gusto kong makasama na yung mga nanay ko, ang parents ko sa ibang bansa, kasama ng mga anak ko.
Hindi man nakamit ni Jane sa Middle East ang uri ng tagumpay na una niyang inasam, ay natagpuan naman niya ang dahilan ng tunay na tagumpay.
Walang sense ang tagumpay kung wala sa puso mo si Jesucristo. Hindi mo matatamasa ang tagumpay kung hindi mo rin isasangguni sa Kanya lahat-lahat.